Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. I'm Liljef Padolina. Sa video ito guys ay pag-uusapan natin kung magkano ba ang kinikita sa Foodpanda kapag, kapag ikaw ay magpo full time dito. So yun guys ang i-share ko sa inyo at sa video ito. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel ay maaari bang isubscribe mo na ako para like kang updated sa ating ilalabas na mga video. Kasi uh, ito po yung ating ituturo sa ngayon kung magkano nga ba ang kitaan sa Foodpanda dahil uh, rider po tayo, no? At magkano ang motor rate. So ipapakita po natin dito sa ating vlog. So ito guys yung example ng fare pag motorcycle ang iyong gamit. Ayan, meron sixty-six, meron seventy-seven, may one forty-two. Depende po sa mga booking, no? Kasi yung iba nagdo-double book. Ayan. Uh, minsan uh, single book lang, minsan double book, minsan malayo, minsan malapit, kaya hindi po pare-parehas ang fare. At uh, ipapakita natin sa video ito kung magkano ba ang kinikita kapag full time. Magkano nga ba ang kinita ko ngayong araw? Yan, papakita po natin sa video ito. Share ko lang guys, dalawang shift lang ang kinuha ko, tig four hours. So bali eight hours ako. Bali eight hours lang po akong nagbiyahe at ito po ang ating kinita sa loob ng eight hours. At ang area muna natin syempre ay sa Escriva Drive sa Ortigas. Ayan, dito tayo naka-area sa Ortigas, open zone, kaya kahit saan tayo napupunta, nakapunta tayo ng Taguig, nakapunta tayo ng Manila, nakapunta tayo ng Pasig, kung saan saan. So pakita ko muna sa inyo guys, January nineteen, twenty twenty-four, naka fifteen deliveries tayo sa loob ng eight hours. So magkano nga ba ang kinita natin dito sa ating fifteen deliveries? So ito guys ang ating kinita sa fifteen deliveries, Friday, January nineteen, twenty twenty-four. Naka one six seventy-one point one six tayo sa loob ng eight hours. Ayan. Kaya sa mga gustong mag-apply bilang Foodpanda biker, Foodpanda riders, ayan, mag-comment lang po kayo sa baba at pwede ko kayong pasahan ng referral code. Ayan. Dahil batch three po tayo ngayon, uh, susungkit natin ang batch one para mas malakas, no? Uh, yun, P M lang kayo sa akin, mag-comment lang kayo sa baba para makapag-apply po kayo via online sa Foodpanda. Yan. Dahil uh, marami pong hiring ngayon sa Foodpanda, pwede pong mag-walker, biker, at rider kung meron kang motor. So ano pang hinihintay mo? Comment ka lang sa baba para mabigyan agad kita ng referral code.
Ang kagandahan guys dito sa Foodpanda Rider is hawak mong oras mo, wala kang amo, pwede kang mag-in, pwede kang mag-break kahit na anong oras, at pwede kang bumiyahe kung kailan mo gusto. So napakaganda guys ng pagiging Foodpanda Rider kaysa sa pagiging empleyado kasi ranas-ranas ko ang pagiging empleyado. Bawal ka mag-absent, bawal ka mag-awol dahil magre-report ka sa iyong company. So dito sa Foodpanda, pwede kang mag-break kung kailan mo gusto, pwede kang hindi pumasok, pwede kang hindi bumiyahe kung anong gusto mo. Bahala ka sa buhay mo kasi yun, malaya ka, malaya kang gumawa, malaya kang gumalaw. Pwede mong palakihin pa or mas paramihin pa ang mga booking mo or mas palakihin pa ang kita mo dito. So yun, naka, nakakapamasyal ka pa sa iba't ibang lugar, nakakabisado mo ang Metro Manila. Yun ang kagandahan at malaking advantage sa atin bilang rider.